Tapos yung isa.
Sam, salin mo yung picture anak ko kasi ako video.
Ito, isa.
Apa.
Yan.
Yan, gayahin niyo si teacher kung ano sinasabi sa inyo.
Tapos,
Makinig kayong dalawa.
yan, yung butones, ipasok dito sa butas, ha? Butas, ha? Ganyan. Okay, game, oh. O, ah, bis na. Bis.
Mm, very
Galingan nyo, ah.
Ang bilis ni Edgar, sinot niya na kaagad sa...
good.
O, sige.
Ayan, suot na, Timo, ang bagal.
Ayusin mo na. Oh, botones.
Ayan, lagot.
Ayos kwelyo. Dito, anak, dito.
Yan, ah, nakabaliktad pa inayos niya. Sige, baliktarin mo. Baliktad yan, oy.
Ano ba?
Mali.
Ayan, oh, tama na yan. Ayan na, okay na yan.
Pantay mo, pantay.
Oh, sige, suot mo na.
Pantay mo na. Yung dami <laughs> yung buton.
Na, bagal mo.
Oh.
Ayan, good job.
Mali.
Ayan.
Yung botones, bakit mahaba yung kabila? <laughs> Tanggal mo.
Ay, nakakatuwa din.
Tanggalin mo.
Ayan, si Timothy.
Tanggalin mo muna anak, pantay mo muna sa baba.
Ayan, ang galing.
Oh, di ba? No. Yan, ganyan. Marunong ka talaga.
Nakakatuwa, mi.
Hmm, sige, very good.
Si Edgar, ang ganda ng ngiti niya.
Sige, kaya mo yan.
Kasi, <laughs> nakakatuwa.
Pantayin mo, tanggalin mo muna yung botones. Yan, o, tanggal mo muna yan.
Tata?
Opo.
Kumusta na si Timothy?
Tapos, pantayin mo sa baba.
Picturean ko. <laughs> Good job, Timothy. Si Edgar, si Edgar.
Ayan. Dito sa baba.
Ito, dito.
Sorry.
Ayan, o, lagay mo na.
Good job, Timothy.
Ayos.
Kasi siya naman nagbibihis talaga sa sarili niya.
O, yan, doon, doon nalalaman niya kung ano eh, hinahayaan lang.
Ilalapag ko lang kasi yung uniform nila.
Siya din.
Sila na bahala.
Hmm, buti naman.
Opo.
Kaya lang yung di botones na yan, di pa niya yan gaano ano.
Hmm, kasi nga nga hindi na uso di botones sa bata.
Opo. Yan. Ay, very good ah.
Yan, good job, Edgar.
Dito, sunod.
Okay na? Pa-check mo na kay teacher.
Dito. Yan, yan.
Patingin? Ay, very good naman.
Oh, ah.
O, hubad mo muna. Hubad mo na.
Oh, hubad, hubad dito.
Alam niya yung
Ay,
Pakita mo kay
hubad yan?
abo, hubad, hubad man.
teacher.
Okay.
Yan, ang galing ah.
Nakakatuwa.
O, sige na.
Good job ang dalawa.
Hubad na.
Okay.
Remove mo na.
Nakakatuwa din. <laughs> Halika dito, tulungan kita. Para mabilis.
Nahirapan siya magtanggal ng butas down. Diyan ka, dito ka!
Bigay mo na kay teacher.
Dito, diyan.
Upo ka, Timothy.
Oh, huy!
Uy!
Marami ka pang gagawin! Natutuwa siya sa ginawa niya. Oh, wag na maingay. Behave na.
Magkanta.
Next.
Una lang picture ah, baka ano.
Opo, opo.
O, ito muna si ano.
Next naman.
Ikaw muna. Bigay mo nga sa akin yung red. Asan ang red? Orange. Brown.
Ang galing.
Blue.
Good job, Edgar.
Black.
Ang galing.
Yellow. Purple. Purple. Green. Very good.
Good job.
Ikaw naman.
<laughs> o, ikaw naman, Timothy. <laughs> Ay, di ko alam kung...
Ah. Give mo sa akin ang black.
Black.
Black, black, black.
Ay.
Yellow.
Yellow.
Ay.
Green.
Green.
Ay. Ay. Ay.
Brown.
Kinakabahan yung nanay.
Brown. Brown, brown, brown.
Brown, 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 brown.
Brown.
Ay, ginoo ko.
Brown, brown, brown.
Ay, ginoo ko.
Hindi.
Nata.
Yan. Blue.
Nalito lang.
Orange.
Orange.
Red.
Red.
Purple.
Purple.
Very good.
Yung nanay ang kinabahan.
Sige.
Next. No.
Asan ang 1?
Tawa.
Asan ang 1? Lagay dito. Asan ang 2?
Um, malakawan.
Teka, 2.
Wala siya one.
Asan ang 1?
Wala siya one.
Asan ang 1? Teka nga.
Nawala.
Ito pala yung 1.
Nako, ang dalawa.
Teka muna. Ayan. Sige, game. Asan ang 1, ano? Edgar. Ang 2.
Wow, ang galing.
Asan ang 3? 2. Asan ang 2? Asan ang 3? Ah, hindi. Ano?
Next.
Two, anak, two.
3.
Tapos,
Ito?
3.
nakakatawa.
4. Asan ang 4?
Hindi.
5. Asan ang 5?
Dahil, ay, <laughs> nakakatawa.
3.
Mali, mali.
Three muna bago four.
3. 5.
Ay, ah, kita niya, nalito siya.
Ay, dito ka sa... Yan, yan.
3. 6.
Oh, galing ah.
4. 4. 7.
Dalawa yung seven ni Timothy.
7. 7. 7.
Eh, mali, mali, mali.
7. 7.
Wala ka pa.
5. 6.
Six.
Seven daw.
6.
Seven.
7.
Wala siya six.
Yeah, nalilito.
Wala ka 7?
Ay, ay, ay.
Oh, asan na 7? 7. 8.
Wala ding eight yung isa.
Zero yan eh.
Oh, ito naman.
Ano kay Edgar yung eight?
Ah, eight.
Ikaw muna hindi yan. 1, 2, 3. Bilangin mo nga. Like, 1.
Ay, one!
One. Uy, magbilang ka, sabihin mo.
Sabihin mo 1. 1.
Ang po.
Two.
2.
Three, four, five, six, seven.
No!
Ay, galing, ang galing, galing, ang galing.
Oh, 8. 8. Teka muna. O, bilang ka.
One, two, three, four,
Pa. Five.
Ano 6?
Five.
4 pa lang to eh.
Short.
Ulit.
Nag-shortcut me.
1, 2,
one, three, four,
Ano number yan?
Five.
One.
Ano number yan? Ano ako tanongin mama mo? Hindi kailangan. Kulang ka pa ng nine.
Nagpalaban. Nagpalaban sa nanay.
Nine.
Nine. Saan lalagay ang nine? Six yan.
Baliktad.
O, bilang, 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 game.
Bilang daw na.
One.
One, two, three, four, five, six, seven.
Eight. Asan ang eight?
Hmm, nako.
Eight.
Two, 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 two.
Nine. Nine ba to?
Balik.
Baliktad.
Balik.
Baliktad.
Nine.
Baliktarin mo.
Baliktarin mo.
Madama eight.
Wala na, buwang na, lito na.
Uy, wag mo pakialaman. Di pa ako tapos. Ulit, game. One.
One, two,
Baliktad, team.
Oh, akala hindi ito yung ano.
four, four, five, um,
Oh. Oh, nakatingin sa nanay na naman. Hintayin yung sasabihin nanay.
Ilagay mo na yung last.
Ano to?
Lakas mo bilang.
six.
Six.
O, dyan ka lang. Behave ka lang dyan. Wala, huwag kang gagalaw. Ay, huwag kang gagalaw. What Behave ka lang, team. Meron pa susunod.
Baliktad yan. Oh, game.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Galing.
Sige. Ikaw, game.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Nine, ganyan.
<laughs> Nalil nalilito ako na ako na.
Oh, naku na na picture. Sige.
Video po, video.
Oh, balik mo na.
Sa akin, picture.
Puro video.
Ah.
Next.
Picture lang, kala mo di.
Picture. Picture.
Isisend na yan sa okay. Oh, isa pa.
Next.
Ano to?
Bear, I'm face.
Oo nga, face, pero ano yung ano mo?
Sablay yan sila dyan.
Ano shape yan?
Circle.
Very good. Ah, ikaw.
Circle.
Very good.
Heart. Heart.
Heart.
Puso. Lakasan mo yung boses mo, anak ko.
Um, pink.
Pink nga. Anong shape siya?
Lagot na. Itong anak ko, hindi alam yan.
Rectangle.
Buti pa si ano.
Nasa utak niya pero yung ano lang, ano
Uh, oh, si, si Timo, wala. Hindi talaga niya alam yan.
Hindi. Very good.
Oh, di ba?
Sabi ng totoo.
Ano siya?
Ano to?
Um, triangle.
Very good. To.
Um, square.
Very good. Ano yan?
Eh, eh.
Square.
Square.
Nakakatawa.
Star. Star.
Very good.
Diba?
Ito.
R.
Wave.
R.
Wave.
Ah.
Wave. O, pwede na wave. Ano to?
X gun.
X yun. Ito, ano to?
Sun.
Ay,
Sun.
Sun.
Nakakatawa.
Mo nag-isan. Ano ba yan?
Nakakatawa.
O, sige, game. Dito. Ito muna.
Nakakatawa, Mi.
Dito. Oo, oh, kukunin! Inaayos ko eh. Wait.
Wait, hayaan niyo muna si teacher.
Wait lang.
Nagmamadali.
Gigil sa'yo eh.
Wait lang, aayos nila.
Asan ang A?
A A
A, asan ang A? Um, asan ang letter
Hmm.
Diyan, diyan
A?
Ikaw, Timo, ikaw, hanapin mo yung letter A.
tayo na disgrasya.
Timo.
Asan ang A? Huwag mong anuhin, hindi yan magkasunuran. Asan ang A muna? Nasaan ang A?
Timo, hanapin mo, hanapin mo.
Letter A, letter A.
Hanapin mo letter A.
Iba apple.
Hindi yan.
Anong letter to?
A.
Um A
Lagot.
Ha?
A
Hindi.
Lagot.
Anong letter to?
B
Di.
Anong letter to?
Lagot na, sablay na.
Hmm, patay tayo.
Diyan talaga, diyan talaga siya. Ano.
Sablay, pati ito.
Anong letter to?
La, lagot.
Yes. Anong letter to?
Uy, wala talaga.
Anong letter to?
Kahit isa. Ikaw, Timo, ano yan? Alam kong alam mo yan, hindi ka nagsasabi.
Pangalan daw niya yun eh.
Eh, eh, eh.
Hindi niya na masabi. Ano to?
Pang... Mm. Naku, lagot.
Anong letter to? Anong letter to? To, anong letter? Anong letter to? Anong letter to?
Wala, mi.
Hindi naman sabi drawing mo, bigkasin mo.
Zero.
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 Good luck.
Uy, mi, nakaka...
Ayan na.
May ABCD sa bahay, nakadikit.
This time is that...
Awa, iya, uwa,
Pag sa number nagkakaano,
Wow, oh.
uwa, e, e, o.
Oh, Edgar.